24 years na kaming kasal at sa haba ng panahon na yon ay parang naging ordinaryo na lang ang bawat araw. Noon ay hindi ako nakakakain at nakakatulog kapag meron kaming misunderstanding, pero sobrang laki na po ng pinagbago ngayon. Umabot na kami sa punto na kahit merong isa sa amin ang hindi umuwi sa bahay namin ay hindi na namin hinahanap ang bawat isa. Hindi na kami nagchat-chat at hindi na rin po kami nagde-date at karamihan ng mga okasyon na sineselebrate namin noon kagaya na lang ng anniversary ay hindi na namin sineselebrate ngayon. Kaya parang bigla na lang naging ordinaryo ang lahat, wala na rin po ako maramdaman na saya. At ang pinaka pinagtataka ko ay hindi na po kami nag-aaway, hindi kagaya noon na halos araw-araw po kami may pinagtatalunan. Kaya minsan ay napapaisip ako kung mahal pa ba namin ang isa't isa dahil parang bigla na lang din kaming nawala ng pakialam. Kaya isang araw ay naisipan kong hingan ng payo ang ninong at ninang namin sa kasal at ang sabi nila ay subukan daw naming umattend sa marriage encounter. At dito na po nagsimula magka-encounter ang buhay namin mag-asawa dahil sobrang dami niya pong lihim na dito ko lang nalaman. Kagaya na lang po ng dalawa sa kasambahay namin ang chinorba niya at isa sa aming kaibigan. Sobrang tagal na daw na nangyari yon at kasama daw yon sa pinagdadaanan ng mag-asawa kaya hindi ko po alam kung bubuhayin ko pa siya. <laughs> Kaya kung dati na parang wala na kaming pakiramdam sa isa't isa, ngayon po ay sagad-sagaran na ang galit ko sa kanya. Kaya tama ba na magalit pa ako sa kanya kahit sobrang tagal nang nangyari ng mga bagay na inamin niya?